Ang mahalaga po ay uh, magkaringgan pa rin po tayo sa araw na ito bago matapos ang araw ng Biyernes.
Aha. Ay mukhang parami ng parami kasi, Kong, ang mga lokal na opisyal ng bayan natin ang gustong kayo ay makadaupang palad, Kong. Ano ha? Nauunawaan naman po natin dito sa palatuntunan, Kong.
Oo, nasabi ko naman sa inyong dalawa na meron akong programa sa kabila na kung saan ay sinusuri natin yung uh, maitutulong sa mga uh, barangay natin na halos mahigit forty-two thousand ang bilang sa kanyang kabuuan.
Opo. Opo.
Ano? Kasi alam mo, ang barangay dyan, iba-iba yung kanilang classification eh.
Totoo po. Mm-hmm.
Depende sa era mo at saka kung ano yung munisipyong nakakasakop sa'yo. Kung halimbawa, kung first class municipality ka dyan, medyo maganda-ganda ang kalagayan mo sa buhay, di ba?
Ah, oo. Makati ka, Pasig, nako, oh. Opo. Oh.
Pero kapag kayo kay nandun na sa fourth at saka sa fifth class municipalities, ano, tsaka karaniwan, nasa kalayuan ng uh, rehiyon na ng ating bansa yun eh.
Fifth class municipal. <laughs> Oo.
No?
Opo, opo.
Pagkatapos ay pagka kasi fifth class o kaya fourth class ay nandun din yung uh, kaliitan ng uh, era na sinasabi na ngayon ay tinatawag na nata na.
Mhm.
Ah, Nata?
At oo, yung, yung tinatanggap na honorarium, actually, hindi mo masasabing uh, sahod yun dyan eh, Nelson,
Ah. Opo.
Oho.
sapagkat uh, ang konsepto kasi ng paglilingkod sa barangay ay nakasalig doon sa tinatawag na volunteerism eh.
Ah, okay. Oh.
Kaya hindi mo matatawag na salary o kaya wages o ganyan.
Opo, oh, hindi nga.
Ano.
Oho.
Ayun, eh, may mga barangay na actually ninety-eight percent ng barangay ay uh, gumagapang kung ang pag-uusapan ay yung pondong magagamit.
Ganun pala, no? Ha?
Eh kung tutuusin mo, yung pinakaunang layunin ng batas na kung tawagin natin ay Local Government Code na nais sa batas noong pang uh, two thousand one ay para sa ikatatatag, para sa pagiging independent o self-reliant ng isang barangay.
Oo. Oho. Opo. Mm. Oho. Opo. Siguro kung, kung kinakapos sila, gaya ng ipinakikita natin ngayon, at meron naman silang marami at malawak-lawak na lupa, ilusad din nila itong pinasimulan nyo na isang araw, yung tinatawag yung hapag.
Pero
Di ba, Kong? Ayun, no, nakita ko, nagtatanim kayo, may mga gulay na mga pwede.
nahuli nyo pala kung ano eh, nag-aharvest ako ng repolyo eh.
Ay, opo, Kong. <laughs> At ito po, Kong, ha, sa Quezon City ito, ha. Hindi natin nakalain na merong ganito pala sa Quezon City.
Oo. Meron, yan ang tinatawag na hapag eh.
No. Opo.
Halinang magtanim ng prutas at gulay, yun ang hapag.
Ah, kaya pala hapag, halinang magtanim ng prutas at gulay.
Oo, uh, yan ay pinananagutan dyan sa Barangay Holy Spirit.
Opo.
Talagang maraming ano, no, maraming tanim. Uh, <clears throat> at yun nga ang katabing uh, lupa dyan eh, maliit lang naman ang sukat.
Opo.
Pag-aari yata ng, uh, di ko alam kung Napocor yata.
Oho.
<laughs> Ganun ba?
O, ba't di nyo kako tamnan? Eh, hindi amin kasi, eh, binabantayan kanya ng tatlong security guard.
Oho.
Mm.
Eh, isip-isipin mo kanya yung sweldo ng security guard ay halos kinwenta nila eh.
Opo.
Oo.
Ah, ganun ho ah.
Parang sa, sa loob ng isang buwan, two hundred fifty thousand yung tatlo yata yun, ano?
Oho.
Sabay ka, hindi ka, kamahal na ng gina, ginagasta ng gobyerno dyan, hindi naman napapakinabangan. Alam mo ka ako sa civil code, pagka nakabuyang-yang ang lupa,
Mm.
Oh, lalo pag-aari ng gobyerno, opo.
uh, pwedeng tamnan yan.
Pwede pala,
Oo, oo, oo.
Ah, yung mga idle lands, ano?
oo.
Manan, actually, mananagot nga yung ano eh, yung tao na hindi man lang niya binigyan ng pagpapahalaga yung lupa niya.
Oo.
Pwede mong tamnan yan, sabi ko.
Mm.
Ayan, eh, papunta ako dyan sa maraming repolyo tsaka lechugas.
Ayun, oh.
Meron pang ano eh.
Ay, ko, ako, ako, na-imagine, na-imagine ko kung, kung halimbawa sa buong Pilipinas, sabi na natin, yung out of forty-two barangays,
Petsay.
Mhm, lahat may ganyan.
kalahati na lang nun, ano?
Lahat may ganyan.
May, may ganyan?
Oo, oo.
Mal- malaki ba, kamukha, kamukha isang plot na kinuha namin ng petsay.
Eh di, oo. Opo.
Uh, in-estimate nung kasama ko, palagay mo ilang puno ng petsay yan.
Opo.
Sabi niya, sukat pong ito ko, ang kanya, hindi po kukulangin sa isang libong puno ito eh.
one thousand, aba, oo.
Oo. Eh, isipin mo na lang dyan, na isang maliit na pamilya, kakain na doon sa isang puno ng ano eh, ng petsay.
Opo, oo.
Meron ka lamang isang sardinas, isang lata ng maliit na sardinas, <laughs> isang maliit na lata ng sardinas.
Ah, yes. Opo.
Ha? Igigisa mo lang yun eh, kakain na yung pamilya mo eh.
Totoo po, no?
O ilang, uh, isang libong ano yun, isang libong puno ng petsay.
Oho.
No, di ba?
Ay kung isang tali, eh, limang piso, sabi na,
Ano limang piso? Sampung piso isang tali ngayon.
sampu na ho ba ngayon? <laughs> Pasensya na po, hindi ako namamalengke noong nakaraan.
Oo. Eh, palibasa ikaw ay supisyente ka kasi sa pera, hindi mo naman pinapansin.
<laughs> Oo.
Pero ako, bago ako, mag- magkano po ba yung ano na yan?
Kasi, uh, kasi yaman kasi ako ni Enrile, Kong. Alam mo naman tayo. <laughs>
Eh, eto pong medyo lanta. O, yan kanya, kunin mo ng otso.
Opo.
Bigay mo lang akong tatlo.
Oho.
Eh, lanta na yan eh.
Ayun na nga, oo.
Hinahabol ko na lang yung konting kasariwaan yan eh, para lagyan ko ka ako ng sardinas, ibigay mo na sa akin. <laughs> Di ba?
<laughs> Opo.
Ang kangkong ngayon bente ang tali, eh.
Oo.
Kangkong.
twenty na tali, kangkong.
Oo, kangkong, oo.
Ang ibig sabihin nito, sinasabi ko sa inyo, mahigit, ah, kasi ninety-eight percent ang ano eh.
Nako. Mm-hmm. Oo, mahirap na barangay sa buong Pilipinas, forty-two thousand eh.
O, eh, di bali yung nakaririwasa, eh, kung two percent, di bali mahigit, parang eight hundred plus lang.
Wala pang isang libo. O tama ko.
Wala, eight hundred, halimbawa, Barangay Forbes Park ka, Barangay Magallanes, ha?
Ayun. Oho. Oho.
Barangay uh, Holy Spirit, yan, Barangay Holy Spirit eh.
Uh, oo.
Barangay uh, Batasan, oo, uh, Barangay Commonwealth, Barangay Caticlan, Barangay White Plains, yung mga ganyan.
Yung Super Cup, Balmosina pa rin nandyan, eh, no? Oo. Oho. Mga kumikitang barangay, oo.
Nakaririwasa yan. Kaya kanina lang sa program ko, mer i, i, dito sa Quezon City, ang kanyang honorarium dyan, uh, thirty-seven thousand five hundred pesos.
Kapitan ng barangay po ito.
Kapitan.
Ba, pwede na. Oho, oho.
Oo. Eh, eh yung, yung, yung isa naman na sumagot, Bandang uh, parang Talisay, eh, hindi ko alam kung Talisay, Batangas, five thousand three hundred. <laughs> Sabi ko, Kapitan, sabi ko sa gabing ito, sa araw na ito, kako, ay ikaw ay ikaw ang pinakamahirap na kapitan.
Uh, opo.
Sa ngayon lang, sa gabi, ang pinakamayaman naman kako ito.
Opo.
Ang kinikita mong honorarium, ikapitong bahagi lang ng kanyang honorarium.
thirty-seven thousand, ah.
Saan ka naman naka... Kailangan natin ayusin, sabi ko.
Oho.
Yun ang gawain natin, kaya na, may programa ako doon.
Ayun. Ayun, oho.
Tapos tatakbo ako rito.
Eh, oho.
Eh, nahuli nga ako, isipin mo, sa dami ng umahabol pa.
<laughs> Anyway, Kong, ano, at least ako, nakaka-inspire dito. Sana hindi lang Holy Spirit. Alam ko, marami nang gumagawa ng ganito, Kong. At maging, eh, meron tayong reporter doon, Kong, na, opo,
Paano nyo nakuha yun? Sino yung naka... Ah, meron nga ako nakitang uh, net twenty-five.
opo.
Oo.
In-interview nga kayo, Kong, eh.
Meron tayong, ano, pati interview nga sa inyo.
Si Erlo Bringas. Ayan.
Oho.
Mm.
Oo.
Kaso umuwi po na, ayun, oh.
At, at, at dyan din ako kumain. Alam mo yung kinain namin dyan, nilagang okra, nilagang uh, talong, at bagoong na iginisa nila napakasarap pagkatapos meron kaming tinapa.
Ah, ganun po. Ba? May ano yan, alamang o bagoong? Ayun. Oho.
Mhm.
Oo.
Ayos.
Oho.
Eh, tsura ng lechon doon. Eh, ako yung tinapa lang na yun at saka yung mga ganung ano.
Mabuti pala. Ako ilang beses ako nakapunta dyan, eh, hindi ako napakain ni Kapitan Balmosina, Kong. Eh.
Dadaling kita riyan.
<laughs> Di, di, biro lang kong ka.
Mag,
Magsawa ka sa pechay.
<laughs> Magsama ka sa...
<laughs>
magsasawa ka sa repolyo tsaka sa petsay dyan, maniwala ka sa akin.
<laughs> Opo. Ay, nako. Anyway, ko nga, well, ako po, uh, sa kabuuan, sa puntong ito lang, sana po, hindi lang Holy Spirit. Alam ko marami din pong barangay na gumagawa niyan. Sana palaganapin pa, no, sa part ng Department of Agriculture, mga sangay ng ating pamahalaan, sa D I L G, yun yung kanilang Barangay Affairs Office. Malaking tulong po ito sa kakulangan ng pagkain ng bansa natin, Kong.
Oo, tsaka meron pa kayong hindi nasisiyasat dyan. Alam mo, mm. yung kanina meron ako na interview.
Aha.
Awardee siya sa kapayapaan sa kanyang barangay.
Aha.
Naisip ko tuloy, so payapa ang ano mo, barangay mo.
Hmm.
So makatwid ka ako sa isang buwan, wala man lang nag-away. Wala po. Pwede pong nangyayari po talaga.
Opo.
Aha.
Minsan nag-away pero madali pong mapayapa eh.
Nagkakasundo agad.
So walang umaabot ka ako sa piskalya, wala akong, wala ka akong umaabot sa korte.
Uh-huh. Mm.
Opo.
Karamihan po ay talagang hindi nakararating doon.
Maganda, oo.
Ngayon sabi ko, siguro ka ako isang araw, eh pag-aralan natin, total ka ako, may budget dyan ka ako yung uh, mga piskal at saka yung ano, korte. Hindi umabot sa inyo eh, di ba?
Mm, mm.
Ah, ganun ho. Oo.
Halimbawa, ikaw ang piskal um, Nelson.
Oho.
Oo.
Magsisimula sa'yo at kung halimbawa ay mapanagutan mo na meron talagang uh, probable cause, dadalhin mo kay uh, Jen sa korte.
Mm. Sa sa korte, oh. Mhm.
At yung korte naman nakahanda na tanggapin yan at litisin, kaya nga may budget.
Oo, yes.
Ngayon sabi ko, eh hindi dumating sa'yo eh.
Mhm.
Mm-hmm.
Hindi rin dumating sa'yo, Jen.
Laking tipid nun, Kong.
Eh di wala kayong ginagawa, nakatipid pa kayo.
Oo, oho.
Opo, oo.
Kukuha ko ng porsyento sa opisina niyo, ibabalik ko doon sa barangay na masipag na mag-ayos ka ako ng ano.
Oo, dapat may award. Tama, tama.
Pwede po, pwede kayo.
Hindi lang mga award kung hindi dapat, eh, may, merong porsyento sapagkat hindi mo naman nagamit talaga eh.
Oo, compensation. Oho. Hmm. Ayun nga, oh.
Ah, oo.
Di ba?
Mm.
Oh, hindi, hindi mo na nga nagamit, nakapagpahinga ka pa.
Opo.
Mhm, malaking bagay.
Isip-isipin mo yung dami ng lilitisin mo na ganyan.
Oho.
Kaya ang gagawin sa mga barangay, eh, aayusin na lahat, di ba?
Di ba?
Hindi, baka sabihin ng piskal, hindi, akin na ito, bakit bibigay ka pa sa barangay? Di ba?
Hindi nga, bahagi lang naman ka ako sapagkat ikaw ay nakapagpahinga.
<laughs> Ay, ah, ganun ba? Oho.
Di ba?
Oo, malaking bagay 'yan, oo.
Oho.
Oo.
Nako. Anyway, Kong, ah... Uh,